Yeah, my yeah.
Ras.
My.
Ready.
My yeah. My.
What's up, mga kakumare? Magandang tanghali sa inyo. So yun, ako nga po pala si Rommel Salvidar, just calling ang baklang marangal. So kung bago ka lang sa aking channel, please click to subscribe para winawin ka sa aking channel. So yun mga kakumare, pupunta pala kami sa falls kasama ko yung mga kaibigan ko. At yun, inaantay lang namin sila mga kakumare. Subaybayan niyo yung pagpunta namin doon at ipapakita ko kung paano kami pumunta. Huwag na natin patagalin mga kakumare. Tara, let's!
So yun mga kakumare, nandito na po pala kami sa Lumang Napocor mga kakumare. So yun mga kakumare, naglalakbay na po kami papunta po sa Binibitinan Falls. Ang lakas ng ano ng motor. Ano? Grabe ang lakas ng motor. Powerful. Ang bilis pa magpatakbo parang biyaheng langit. Aha. So ang aming takbo mga kakumare, katamtaman lang tayo namin. Pagbiyaheng langit ang aming sasakyan. Ayan. Nasa Tabunaya na po kami. So yan mga kakumare, nasa Tabunaya Elementary School na po kami. Ayan po yung school ng Tabunaya Elementary School. Napakabagal na aming sasakyan kaya tumigil na sila, pinantay na kami mga kakumare. Yan mga kakumare, ito ang aming mga gawain sa probinsya ng Polillo, Quezon. Tumala lang tumala papunta sa falls. At safe, safe, safe. Lakas ng hangin. Nasa Tabunaya pa lang po kami mga kakumare. Ayan, dito kami naglalakad. Umaambon na. Laban lang. Mga kakumare, napakaganda po ng dito. Napakaganda ng aming bayan na banda. Kaya sa mga nagbabalak po pumunta sa Binibitinan Falls, isama niyo po ang motor. Ang bilis po kasi ng patakbo ng aming motor, tapos maambon pa ngayon. Ayan po ang papunta. Ah, lakas na. Grabe. Ayan mga kakumare, mga kasama ko, napakabilis ng patakbo. Ayan, bigla naman humingi sa ulan. Ano ba yun? Ayun lang mga kumare.
So yun mga kakumare, inabot na po pala kami ng ulan at kami po ay nagpapatila lang dito sa simbahan ng Taluong. Ano masasabi mo sa ulan? <laughs> Powerful. Diyos ko, napakalamig.
Napakalakas po talaga ng ulan. Nagpapatila lang po kami dito sa simbahan mga kakumare. So yun mga kumare, naglalakad po kami at hahanap po kami ng bilihan ng ulam. Nandito na po kami sa Barangay Binibitinan. Bago po kami pumunta ng falls, ay kami po ay kakain muna. Ayun, nandito na po kami sa tindahan mga kakumare. Sila po yung mga kasama ko mga kakumare. Ang may mga pasinaya po dito ay si Claire. Claire, hi ka naman.
Kapal ng mukha mo.
Claire. <laughs> Napakakinis ko po ako pinagbibrilliant. Sa lahat po ng gusto bumili ng brilliant, meron pa ako binebenta. Hello po sa inyo. Nandito na po kami sa Barangay Binibitinan. So yun mga kakumare, ang oras po natin, time check is 11:55. Nandito na po kami sa spillway ng Binibitinan. Ayan. Papunta na po kami doon sa falls. Ayan po yung mga kasama ko. Ing, ing. Ito na tayo. Spillway. Oh, tinapakabilis. Ay, may nalaglag. Oh, ganda na ba ako damit? So yun po. Sana ay may jowa. Hello po. Ito po yung spillway mga kakumare ng Barangay Binibitinan. So may naiiwan po kami kasama, siya po yung Miss <laughs> ng Binibitinan. Choice. Ano po kami? Hey, Bea. Ang batapang naman ni Kapuli. <laughs> Ikaw ba ang KKK? May dala kang ito. Hi ka muna, magsa-shoutout ka.
Hindi, ayoko. Shout out ko lang nanay ko.
<laughs> Oo, si Chambuli. So yun mga kumare, punta na po kami doon sa falls. Ay! May nakita daw po sa na isda. O ano yun? Ano? Ano ikaw na dyan? Ano kami dito? <laughs> Ayan, umulan po kaya po ganito kaputik mga kakumare. Umulan po. So yun mga kumare, bago po kayo makapunta dun sa falls ng Binibitinan, ang dadaanan niyo yung purong ilog. So yun po sila mga kumare. Ako lang po yung nahuhuli. Napakalamig po ng tubig dito mga kumare. Kaya kung gusto niyo po pumunta, punta na po kayo. Wala po yata doon bayad. Ayan po, ang dinadaanan namin mga kumare. Medyo steep po yung ilog at puti ng sipon. Aakyat ulit ang maputik kasi nga po umulan. Dahan-dahan syempre baka madulas. So yun mga kumare, naglalakad pa po kami. May asong tumatahol. Parang meron siyang kaboses sa mga kaibigan kong bakla. Chores. Ay, may aso. Oh, may pulong aso. Naglalakad na po kami ng mga 15 minutes mga kumare bago makapunta doon sa falls. At ilog na naman po ang aming dadaanan. So yun mga kumare, nakikita niyo naman po. Puro ilog po ang aming dinadaanan. At syempre, maputik na po ang aming paa. Kasi nga po umulan, kung kanina po ay medyo paambon-ambon, ngayon po ay meron ng sikat ng araw.
Ayan po, yung ilog ng aming dadaanan mga kakumare. Puro ilog po. At malilinis na naman po ang aming paa. Tapos magkakadumi na naman mamaya at dadaan sa putik. Lakad-lakad.
Oh. Hello sa inyong dalawang magjowa.
Ayan, ilog na naman ang aming dinadaan. Powerful ang agos. Napakalamig ng tubig. Ano masasabi mo, Prince, sa paglalakad? At hindi ka marinig. Power.
Yun na nga! Akin tugtog yun eh.
Huwag ka na magalit. Ito na. This song is dedicated.
Ate, umiihi ka?
Kanina pa.
Yok! Ate, umiihi ka?
Kanina pa.
Yok!
Baka mamaya likod din mapatama din sa kahoy.
Okay. So yun mga kakumare, <laughs> baling powerful ang aming dada, napakabango.
Wait lang mga kakumare. At napakahirap pa ng daan. Pero laban lang eh. O, diba? Bea, say hi naman. Nandito po si Daniel Padilla. <laughs> Namumundok po si Daniel Padilla. So yun mga kakumare, ang oras po natin ay 12:52 po. Sabi po ng aming kasama na alam po niya itong lugar na ito. Malapit na po kami mga kakumare. So parang nararamdaman na po namin na malapit na nga po kami. Hi, Majoy!
Ababa yung power. Baka ko na ito ay abutin pababa. Wait lang. So yun, nalampasan ko na po yung rumaragasana na napaka-powerful. So ito na daw po, malapit na daw po kami mga kapi. Ala, ang lalim. Powerful. Dahan-dahan. Yung aking misuno ay hindi makapit.
So, yun na daw po. Ay! Malapit na nga! Oh my God! Power! So, ayun na nga. So, yun mga kakumare, magandang hapon po. Ang oras po natin ay 12:55 na dito na po kami sa Falls ng Binibitinan. Wow! Ang power! Sa lahat mong gustong pumunta dito, wala po dito signal at hindi po kaya to ng motor. Walkathon lang po talaga ang kaya. Puro ilog po ang inyong dadaanan mga kakumare. Power! What's up mga kakumare? Napakaganda at napakalakas po ng agos na tubig dito sa Binibitinan Falls. Kung bago ka lang sa akin channel, please click to subscribe para win na win ka sa akin channel. Woo! Hey, what's up mga kakumare? Woo! Ang sarap! Sulit na sulit po ang falls dito. Ang lakas po ng agos.
Baka da, pero mo pa.
So ayun mga kumare, kakain na po kami. Ang ulam po namin ay sardinas na kulay green. At saka po yung mga dilata. Sila po yung mga kasama ko. Aba.
Ayun naman sa akin, oo, ako hindi na kinakain.
Yan po ang ulam namin. Oo.
Hello, Pris. Ano masasabi mo?
Masarap.
Masarap?
Masarap.
<laughs> Hi, Carlene. Bagay ka naman. Masarap ba? Ba't ka nahihiya? Huwag ka namang humarang dyan. <laughs> So, yan po ang aming kinainan, mga kakumare. Sardinas po at pinakita ko na po sa inyo yung mga dilatang aming mga inulam. Ayan po si Bea, si Carlene,
Ako hiya sa camera eh.
at saka po si Bea. Daniel Padilla, aba, tingin naman. <laughs> Oh, nananaida na po sila. So, yan po ang aming kinainan. Napakagwapo naman ni ano, ni Mervin. Oh. Hello po, sila po yung mga kasama ko mga kakumare. Si Claribel, si Bea, si Nicole. Hello po. Ulitin ko po kapag pupunta po kayo dito, wala po dito entrance at wala rin po dito signal. Maganda at malamig po dito ang tubig mga kakumare. Hello po! Hello po! And salamat po kay Curly. Ito po ay Barangay Binibitinan, Falls po ng Binibitinan, mga kakumare. <laughs> Ano masasabi mo, please? Maganda. Maganda, malamig. Malamig. So yun mga kumare sa mga gusto. Ito po ay Polillo Quezon, Barangay Binibitinan, Polillo Quezon po. Wala po dito entrance. Maganda po at mataas po dito ang talon mga kakumare. Punta na po kayo dito.
Ang inalagda. May sira sa utak, putang ina. Uyo. <laughs> Ay, kami, yung kapatid ni Achi. <laughs> Lintik ka. Oo.
Hello po!
Oh, Tig namang
Sa lahat po lang gusto pumunta dito sa Binibitinan Falls, napakaganda po. Kaya wala pa dito asal, kaya sumugod na po kayo dito sa Tabula ay Tabaya. Binibitinan Falls. Sa lahat po na nagsusubscribe ng aking channel, maraming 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 salamat po. At kung di ka pa nakakasubscribe sa aking channel, please click subscribe para win ka sa aking channel! Malamig po dito ang tubig. Oo, napaka-fresh. And maraming salamat po kay Carlene. Ipakita mo si Carlene. Hello, ay, Eileen pala.
Kailin! Kailin Bobo!
Sorry, mali po pala.
Shoutout kay Bea, ayan siya.
Shout out po kay Mega. Hey! So ito yung mga kakumare, ito yung daan papunta doon sa taas ng falls. Mga kakumare, ito po yung daan papunta doon sa falls. Napakahirap pero napakasaya po, napaka-fresh ng tubig mga kakumare. Ayan po sila. Hi, Carlene! Hi, Majoy! So yan po ang daan. Ang lakas po ng agos ng tubig mga kakumare. Napakahirap umakyat pero napakasaya, napakamapanganib. Pero laban lang kami mga kakumare. Ito po ang falls ng Binibitinan. Ah, online nagdasal. Ayan po, mainit na mga kakumare. Ayan po yung pinag-aagusan ng tubig. Ayan po yung mga kasama ko mga kakumare. Nasa baba lang po sila kasi po natatakot sila umakyat dito. Ayan po sila. Pwede ka po dito. Kailin! Hindi ka naman. Ay, wait lang. Hi. So ayan po mga kakumare, napakalakas po ng agos. Ah, dito ka. <laughs> Hindi mo kinaya, malakas. <laughs> Saan tayo? Ah, fresh.
Ganda, ako din!
Wait lang.
Yun, nahabang
Wait. Kasama na yun?
Oo, nasa picture na yun.
Tumalon po siya dito sa taas hanggang sa baba, mga kakumare.
So yun mga kakumare, ayan na po sila, naliligo na po sila. Mga nagsipagtalikod naman. Hi!
Hello, Pete!
Hello, Playboy!
Ala, nasa si Joy Joy. Nagpasok doon? Talaga? Patanga ni bakla. Baka kay madulas bakla. Napaka-wild mo bakla. Huwag ka mamamatay. Mamahalin ka man ni Kevin. Ah! <laughs> Naala, power. Joy Joy! Wala, napaka-power.
Hindi pwede sabay.
Please, talo na. 1, 2. Tatalon po siya at may tao po doon. Si Joy Joy po yun. 1. Dali na bakla, magpakamatay ka na. Bilisan mo na, tumalo ka na. Dali. <laughs> Ah. Hi, Joy Joy. Hi, Bea, Bea. Napakaganda po dito sa ulitin po. Kapag uulitin ko po, kapag pupunta po kayo dito, wala po dito signal. Bawal din po mag-iwan dito ng mga basura na kinainan nyo. At bawal po dito ang mga may gulong. Kailangan walkathon po ang lakad dito papunta dito sa Falls sa Binibitinan. So yun mga kakumare, kung bago ka lang sa akin channel, please click to subscribe para win na win ka sa akin channel. So napunta po sila doon. Wala po ditong entrance mga kakumare.
Mababaw na po. Mababaw na po.
Ngayon, ano masasabi mo sa falls?
Malamig po.
<laughs> Malamig. Ano masasabi mo sa falls? <laughs> Bea! Ano masasabi mo sa falls? <laughs> Puro malamig po. Mamaya ako maliligo. Ako nilalamig.
So yun mga kumare, alis na po pala kami. Magpapaalam na po kami dito sa Binibitinan Falls. Dahil masyado na po malamig, wala po kami baon na damit. Uuwi na po kami sa aming bahay-bahay. Baka po kami ma-lockdown pa dito, George. So yun mga kumare, sana nag-enjoy kayo. Sana mapanood niyo po ito. Uuwi na po kami. Bye-bye!
So yun mga kakumare, na dito na po kami sa Spillway. Pauwi na po kami at dito na po nagtatapos ang aking vlog. And sa mga gusto pong pumunta, lalong-lalo na yung swimming na swimming na po, na nasa mga Manila Zoo. So yun mga kakumare. Ay! Ay! Tanga ni Baklo! So yun mga kakumare, mga olay po yung aking kasama. Magpapaalam na po ako. Bye-bye po. Thank you so much. At sa lahat po na sumusuporta ng aking channel, maraming maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye po.